Mga kababayan, diretso sa punto. Naiyak na ba si Vice Ganda bilang kabayo ngayon? O baka naman karma ito sa kanyang mga joke na laging nagpapahirap sa kanyang career? Alam niyo ba, nitong August 15, 2025, biglang nag-announce si Heart Evangelista na siya na ang bagong endorser ng McDonald's. At ang tanong ng lahat, sinibak ba si Vice Ganda? Brand mom on Vice, no? Sabi ng reports mula sa Pinoy Publiko at Instagram post. Actually, kanina mga kababayan, pumunta po ako sa McDonald's. Chinek po natin kung totoo nga po bang hindi na si Vice Ganda ang endorser ng McDo. Hindi po natin nakita ang kanyang poster doon sa isang fast food restaurant nila along Congressional. Eh, lagi po tayong kumakain doon dati, tinigil lang po natin pansamantala dahil nga po sa ginawa ni Vice Ganda. Tinanong ko din po ang gwardya. Sabi ko, bakit po wala na si Vice? Eh, sabi ng gwardya, hindi ko alam. Tapos sinabi ko uli sa kanya, Kuya, guard, ang nabalitaan ko, si Heart Evangelista na daw ang endorser ng McDo. Ang sabi ng guard, ay, buti kung ganun, gumanda si Vice. <laughs> At sabi niya, bagkus niya, ano din, na talaga dang napapansin natin na humihina talaga ang McDo. Pasensya na po ha, pero mas dumarami pa po ang mga taga-subaybay ng Jollibee at kumakain po doon. Di po ba? Imagine ha, from being the face of McDo's fun meals to being replaced by the elegant Heart. It's like switching from a clown car to a luxury limo. Mas social naman si Heart Evangelista in comparison to Vice Ganda. Di ba? Let's break it down. Fact-based tayo, mga kaibigan. Vice Ganda has been McDo's endorser for years with ads like Nice Ganda na viral sa TikTok. But lately, his jokes, ha? Controversial much? Remember his jet ski joke on former President Duterte sa concert? Palas even urged not to overreact. But syempre, marami po ang DDS. Backlash was huge. Open letters viral. Senator Marcoleta is slamming him. And now with Heart's husband as Senate President Chiz Escudero, baka may political angulo. Siyempre, si Heart represents class, poise, and family values. Perfect for a brand targeting families and OFWs sending remittances home.
Okay, parang sa Petrang Kabayo movie ni Vice, no? Where he turns into a horse for bad behavior. Ngayon, parang siya ang kabayo na sinibak dahil sa bad jokes. Satire aside, this highlights how celebrity endorsements affect brands. Okay? 78% of Filipinos trust celeb ads, influencing 500 billion pesos fast food industry. Para sa youth at OFWs, this is more than chismis. It's about how showbiz intersects with politics and economy. Kung agree ka, like this video now, ha? Subscribe para sa more deep dives at comment below, ha? Vice out, heart in. Karma ba? Share sa friends mo sa Los Angeles, Toronto, Riyadh o Sydney. Goal natin, 100,000 subscribers para mas malakas ang voice natin. Ngayon, let's dive deeper. Transition tayo sa history ng controversy, ha? Grabe, ang dami pong napaiyak nito ni Vice Ganda. Ah, grabe. From sino pa ba yan? Si Jessica Soho, kahit nga po si Ann Curtis, di ba? Minsan, ino-okray-okray niya. Mang-o-okray po talaga to si Vice dahil nga po, sanay po yan. Galing po yan sa stand-up comedy bar, no? Hindi ito unang beses na nagkakaproblema si Vice sa mga jokes niya. Marami po yan. Okay, una, tandaan nyo ha, ang 2013, ito na po ha, yung Jessica Soho joke, natatandaan nyo pa po ba yun, mga kababayan? Vice called her eating habits like a horse. Kabayo reference again. Apologize siya, but the damage done. Fast forward to 2025 ha, jet ski joke on Duterte. Duterte. Jet ski holiday, sabi niya, referencing Duterte's old promise. On one side, free speech right, comedy is satire, but critics says it's disrespectful to a former leader who fought for PH Philippine sovereignty. The Davao City Council condemned it, linking to political divide. Vice, ha, you're the unkabogable. But baka too unbakobable for brands like McDo. Heart, meanwhile, is the epitome of grace. Her Instagram post, ha, another dream come true. Little Heart, this one's for you. No controversies, ha? Just philanthropy and fashion. Favoring Heart here, ha? She's a role model for youth, showing how to rise without stepping on others. Tama naman po yan, no? Tama po yun. Hindi po kailangang mang-apak ng ibang tao, no? O, sinasabi po nila, nagtatrabaho po kasi si Vice sa ABS-CBN at nawalan po siya ng kita. Yun po ang katotohanan doon, di ba? Isipin nyo, isang OFW sa Dubai watching Vice jokes while missing home. Nakakatawa ba o nakakasakit? 2.3 million OFWs remit 2 trillion pesos yearly. Many in Saudi like Jeddah or Dammam. They deserve content na uplifting, not divisive.
Ay, sobra po talaga. Dahil hindi po ba naisip ni Vice Ganda na marami pong DDS? Okay, marami pong mga taga Mindanao. O ano ka ngayon, 'di ba? Napalitan ka na. At hindi lang 'yan ha, unti-unti ka nang malalaglag sa trono. Okay? Horse ako, na-endorser ako. Pero ngayon, parang tinakbo ng kabayo ang career niya. Unti-unti na po siyang malalaglag at kailangan nating ilaglag upang matuto naman si Vice Ganda, no? This shows brands are shifting to safe endorsers amid political tensions. Dapat po talaga, hindi po tayo ganun, no? Kahit nga po tayo, ginagalang po natin ang ating mga leaders, no? Except talaga kung ano, di ba? Kaya po mga viewers po natin sa Cebu City o Las Vegas, ano sa tingin ninyo? Mag-comment naman po kayo at very excited na tayo na makita ko yung mga comment nyo. Okay? So from jokes to endorsement, let's analyze the business side, mga kaibigan. Ngayon, policy breakdown tayo ha. How do celebrity endorsements tie to Philippine politics? Under Consumer Act RA 7394, ads must be truthful, ha? Vice controversial image might risk brand reputation, especially with political jokes affecting public sentiment. Ha? In US, ha, like Los Angeles, California, celebs like Taylor Swift influence elections. Here's Heart to tie to Chiz Escudero, ha? Senate President pushing bills on OFW protection like Magna Carta for seafarers, satire, baka McDo chose Heart para maging senatorial ang fries nila, no? Okay. Vice brings humor, appealing to the youth, ha? His films gross billions like Beauty and the Bestie. But Heart offers aspirational lifestyle, perfect for OFWs in Milan or Rome dreaming of luxury. This shift reflects Philippines' evolving consumer market from fan to family-oriented amid economic recovery post-pandemic. Fast food contributes 5% to GDP, with McDo employing thousands, no? Imagine a young viewer in Quezon City influenced by Vice jokes, ha? Does it encourage critical thinking or just division? Her work with Senate Spouses Foundation aids policies on health, education, real impact. Ay, nakakatawa po talaga, no? Talagang gulong ng palad po talaga. Kaya po tayo, let's be all be humble. Ay, alam niyo po dyan sa Twitter din, no? Marami pong nagmumura dyan. Eh, lately talaga, pag minumura ako, minumura ko na rin. Pero sila po ang nag-umpisa. Pero hindi po dapat tayo ganun. Biruin mo, ha? Dating Pangulo ng Pilipinas, no? Sasabihin mo, hindi na siya makakauwi. Ha?
Paano naman po ang mga natulungan niyang mga tao na baka maging biktima ng droga, maging biktima ng rape? Yung mga anak niyo po. O, eh kung ma-rape po yung mga anak niyo, ayan na po, no, kung nanonood po kayo nito, ang anak niyo na lang ang inyong sandalan, no? O ibig sabihin, ang inyong pamantayan, no? Yung anak niyo pag lumabas at na-rape ha dahil sa droga. O, 'di ba? Dapat tayo nagpasalamat kay Pangulong Duterte dahil hindi nga siya na-rape. Nakuha niyo po ba? So, Vice, if you're watching, huwag maging kabayo ha. Learn from this. Okay, in UK, London, or Singapore, brands drop controversial figures fast. Okay, shout out sa mga nasa Abu Dhabi, Sharjah o Kuala Lumpur. Subscribe para sa more topics like this. Okay, mga kababayan, sa panahon ng kasinungalingan, ang katotohanan ang unang pinapatahimik. Sa pagsali sa aking YouTube membership, tinutulungan ninyo akong manatiling malaya, walang takot, walang pinapanigan, at handang lumaban para sa bayan. Salamat po. Sali na po sa #WokwithLan YouTube channel membership. Okay ha? What if Vice cries over this? Si Vice bilang Petrang Kabayo running to McDo for comfort food, but oops, Heart's face on the menu ha? Live ko to. Baka ibig sabihin Heart's new live endorsement. Ha? Life while Vice is dead. <laughs> Dead na si Vice Ganda, kabayo. <laughs> Okay. Ito pa, ano lang natin, examine lang po natin mga naratibo, no? Verifiable naman po yan from GMA News, Philstar, Vice GMA Gala, Stop at Fast Food, but now replaced. His hard-hitting jokes sometimes cross to insensitivity, affecting brands. She's balanced and bothered by bashers as per her MSN interview. Okay ha? In Japan, Hong Kong, or Korea, Pinoy celebs shape cultural identity, endorsement influence, no? Youth posing, ha? With 2025 midterms coming. 2028 rather, no? Celebs like Heart can sway opinions on economic bills. Ayan, ha? Ay, ako talagang botong-boto ko, ha? Na pagiging endorser ni Heart Evangelista in comparison to Vice Ganda. At ang galing ng strategy ng McDo dahil right away, no? Nung nakikita na nila may backlash ito, backlash siya, may backlash siya, <laughs> may backlash si Vice, eh talaga namang umaksyon na sila. Ang sabi, kung ano nga, kung si Trump yung manager, you're fired with fries. <laughs> Ayan, ha? Kayo, ano po bang masasabi niyo mga kababayan ko dito sa puntong ito, no? Natanggal na, no? Natanggal na si Vice Ganda. Okay. O, Kung may super thanks ha, from Doha or Kuwait, salamat, it helps. Baka ang Showtime ang susunod na magtanggal sa kanya. Okay? Isang OFW sa Paris o Auckland sending money from home, no? Sending money home. They see Heart as an inspiration, not Vice chaos. Kasi po si Vice Ganda ay nag-aano po ng division, no? Talagang, ewan ko. Okay, like, comment, heart for the win, ha? Share sa Metro Manila, Davao City, Edmonton, Jeddah, Melbourne, Rome, Dubai, Kota Kinabalu, London, Germany, Singapore, Taiwan, Yigo, Guam, Madrid, Macau, India, Manama, Bahrain, Switzerland, Norway, Austria, Thailand, Bandar Seri Begawan, Brunei, Belgium, Israel, Cyprus, Oman, Netherlands, Sweden. Goal natin mga kaibigan, 100,000 subscribers. Okay ha, to summarize mga kaibigan, Vice potential sibak from McDo, replaced by Heart is a lesson in karma. From kabayo jokes to political satire go wrong, no? Vice entertains but Heart elevates. Controversies hurt brands, endorsement tied to politics, impact on youth, OFWs huge. Vice ha, wag mag-cry-cry, mag-jet ski na lang, papuntang saan ka ba nakatira? Project 6. <laughs> Alam ko yung bahay mo. Okay, subscribe now para sa more fact-based content. Like if you learned something, ha? Comment your thoughts, share widely, send super thanks. It supports independent voices like mine. Special shoutout sa lahat sa Quezon City, ha? Metro Manila, Cebu City, Los Angeles, California, Las Vegas, Nevada, Toronto, ha? Toronto, Ontario, Riyadh, Sydney, ha? Okay, Japan, Milan, Hong Kong, Abu Dhabi, Kuala Lumpur, London, Singapore, Doha, Kuwait, Taiwan, Paris, Auckland, Madrid, Macau, India, Switzerland, Korea, Norway, Austria, Thailand, Brunei, Belgium, Israel, Cyprus, Oman, Netherlands, Sweden. Goal natin mga kaibigan, 100,000 subscribers. Kaya sali na ha? At salamat sa panonood. Stay woke mga kababayan. Ay talagang babay na po at mabuhay ang Pilipinas!